Pag namatay ako, mag-aasawa ka ba ulit?
<laughs> In 5 years of being married, anong maa-advise mo?
Romnel, kahit ginagawa niya yung mga masasamang to, naiinis ako dyan. Kaya lang kasi ganito siya.
Ah,
Kaya yan, kumbaga nasasapawan nung isang kabaitan yung 10 katarantaduan. Welcome to Ponyemaru Talks. <laughs>
dahil 5 years na tayo, ano sa tingin mo yung strength and weaknesses natin?
Dalawa na yun ah.
Magkakonekta na yun.
Ah, sige.
Oh, strength and weakness natin.
Dapat sasagutin mo rin, di ba? Kasi para sa atin eh, di ba?
Oo, ikaw muna muna. Strength and weaknesses natin during those 5 years.
Dapat pala ako nagtanong. <laughs> 5 years na kasal.
Oo, nakasal. Nakasal. Shit! <laughs>
Delay yung tactics mo na. Strength. <laughs> Kami first time na namin to, guys. Strength muna. Di ba? Siyempre, isa lang yun, di ba?
Ah, isa lang. Isang strength, isang weakness. Major, major strength and weakness.
Strength. Ako tingin ko strength natin, ano, kasi,
Kaya kuha kaya ang tissue.
umiiyak, grabe. Siguro strength natin dahil 5 years na nag-uusap tayo. Communication. Kaya siguro, eh kasi no choice eh.
Talaga ba?
<laughs> Talaga mag-uusap kami kasi lagi kami magkasama eh. Weakness.
Siguro marami. Charot!
Ako, marami, pero isa na lang yung pinaka-weakness, no?
<laughs> Wala. <laughs>
Wala ata, hindi. Weakness natin yung ano, pag madali nating mamiss yung isa't isa. Kasi pag namimiss natin yung isa't isa, parang doon tinutopak eh.
Okay, cheers.
Pag wala.
Cheers.
Cheers.
<laughs>
Okay, I'm done. Ikaw naman.
Ba't naman kasi ako may answer sa tanong ko?
Hindi para sa atin nga eh. Wait, tato.
Sige, siguro yung strength. Oo, siguro nga yung communication.
Gaya-gaya naman to.
<laughs> Hindi, pero other than that, siguro kasi ano, magkasalungat yung attitude natin. Ikaw talaga equalizer ka. Lagi kong sinasabi yun sa'yo. Ano, dahil Libra ka. <laughs> Totoo.
Pantay.
Fairness and ikaw yung nagbabalanse.
Ito.
More of that. Oo.
Oh, weakness.
Parang ikaw yung nagbibigay ng good and bad side when it comes to scenarios. Weakness? Siguro pag ano, pag parehong mainit yung ulo natin, sumasabog tayo talaga.
So, pikon.
Oo, yun. Yun talaga. Feeling ko pareho tayong pikon.
Totoo yun.
Tingin ko ikaw lang eh.
Hindi, pikon ka din. So yun.
<laughs> 5 years pa lang yun eh. Pag 10 years na.
Siguro matututunan nating makompliment lahat.
So dapat pag binalikan natin tong video na to, wala na siguro yung weakness, no? Dahil kasi alam na natin.
Hindi naman siguro mawawala yung weakness.
Hindi na mawawala, no?
O, ikaw naman.
Pag namatay ako, mag-aasawa ka ba ulit?
<laughs> Grabe, unpredictable yung question na yan. Hindi ko naisip na itatanong mo yan.
Ano ba? Eh, ba't ka kasi nag-prepare?
It depends. Kung anong wish mo for me, yun yung susundan.
Oh. Hindi ah. Yes or no lang.
Bago ka.
Yes or no lang.
Parang hindi. Parang hindi ko kayang mag-asawa ng iba.
Dapat sure ka.
For the meantime.
<laughs> Oh, di yes.
<laughs> Hindi.
May reason ako para mabuhay na matagal. <laughs>
Hindi. Siyempre, ayoko maging selfish sa sarili ko at ayoko rin maging dishonest, no? Baka pag sinabi ko to, tapos biglang nangyari. Hindi yun mangyari. So, baka hindi. Kasi for this time, hindi ko naiisip. Parang wala siya sa... Parang hindi ko naisip na itanong yan. Hindi, wala.
Nakita ko lang eh sa Facebook.
Ay, wala akong reason for that, pero hindi ko kaya. Parang ang hirap mag-replenish ng bagong memory sa iba, especially asawa mo.
So, ano?
Mahirap. Mahirap yun. O, ikaw. Mag-asawa ka ba ulit?
Ako, totoo. Tingin ko, <laughs> siyempre, parang mag-alaga sa akin. Pero hindi ko alam kung
Siguro pag sobrang bata mo pa nun. Pero pag matanda ka na,
siguro, pero tingin ko, oh, depende. Siyempre, mahirap yung ano.
ang hirap naman ng question.
Pag nawala, diba, siyempre. Pag nawala, doon mo lang malalaman yung ano, yung worth it. Siguro ngayon, sinasabi ko na oo, pero siguro, pero it takes time.
That's right. Wala namang good and bad answer.
Next, ikaw na.
In 5 years of being married, anong maa-advise mo to those na mas fresh sa atin? One piece of advice.
Ako baga, bago pa lang.
Yeah, oo.
Simula pa lang.
Oo.
Papakasal or kasal.
Oo. Either kasal, o sige, yung kasal na lang.
Ah, basta ako tingin ko, bukod sa ano, syempre, yung tama naman yun eh, yung God, yung center ng marriage nyo.
Yeah.
Hindi, pero tama naman. Hindi lang ako syempre religious, pero tingin ko yun, God center ng marriage nyo.
Oo.
Pero may pangalawa pa ako answer. Respeto, pero parang kasi nandun na eh, di ba? Pag si God yung kasi nandun, eh, syempre, i-ano mo na lahat. O, masama ba ako sa kanya?
Oo.
Kailangan, ba't ko ginagawa to? Yan, ganyan.
So, yun, respect, ganyan. Ikaw?
Together. Dapat together kayo. Lagi niyong isipin yung mga desisyon niyo sa buhay, sa bawat isa. Kahit minsan hindi tayo ganun. Pero most of the time naman, dapat as one talaga kayo palagi. As one kayong magmamahalan, as one kayong magkaaway. Oh. Kasi, pag hindi kayo united in most of the time, parang doon nagkakaroon ng problema. Diba? Kasi tayo di tayo nasanay ng ganun. Kahit sa sahod, sa desisyon, lahat, lahat dalawa tayo involved doon. Walang isa lang yung involved. Diba?
Tama. Pero parang mas sa akin, mas nag-hold ka ng,
Ng desisyon.
hindi, ng relation. Pero tama yun, ito nga sabihin ko, parang segue lang. Parang related naman. Parang totoo na babae, depende talaga sa babae yung relasyon. Kung gaano kayo tatagal.
Siguro depende din sa lalaki.
Hindi kasi kung mapagpatawad yung babae.
Pag mapagpatawad din naman yung lalaki. Ikaw, lagi kang mapagpatawad, mapagpasensya.
Eh kasi, di ba? Hindi naman. Siyempre, pag ayaw ng babae, wala na. Di ba?
Sobrang haba ng PC, oh. Kapag tutakan yung lalaki, eh.
Eh yung lalaki, himasin mo lang eh. <laughs> Fourth, ano sa tingin mo yung dahilan? Na, kumbaga, character ko or
Parang dapat tanong ko yan eh.
traits na sa tingin mo doon ka talagang nag-hold. Halimbawa, si Romnel, kahit ginagawa niya yung mga masasamang to, naiinis ako dyan. Kaya lang kasi ganito siya. Kaya yan, kumbaga nasasapawan nung isang kabaitan yung 10 katarantaduan.
Yung parang pinaka most, ano mo, valuable, ano, character that keeps me holding.
Kumbaga doon ka nag-hold, oh, most valuable MBC.
Wala naman akong hinuhold kasi hindi ako masyadong problematic.
Wow.
<laughs> Siguro, ano, talagang, ano ka, father and husband, ideal, ano ka talaga.
Hindi naman talaga.
Oo, syempre compliment to sa'yo, mamo na. Pero yun nga, ano, no joke. Talagang sobrang, ang dami kong sasabihin character mo, pero yun nga, pinaka ano, yung sobrang patient mo talaga.
Pinaka patient. Kaya, pero,
Oo. Ever since, lagi mong sinasabi, pag nag-aantay ka sa akin, grabe. Lagi kong kinukwento yun kahit kanino.
hindi, ano lang yun, tinitiis ko lang. Pero patient pa rin, ba?
Oh, di ba? Kasi pag may iba, o di, iwan na kita dyan, bala ka na. Sobrang, yun, sobrang Although minsan mainit din ulo mo, pero napakapasensyoso mo talaga. Hindi ko lang sa'yo binobrought up palagi.
Nakalaki ulo ko. Lah, lumalaki.
Oo nga. <laughs> When it comes to paghihintay, kahit pag sinisigawan na kita, ikaw talaga yung, alam mo yun?
<laughs> Sige, magiging patient pa.
Ikaw talaga yung, aww.
Pero minsan pumapatol ako eh.
<laughs> Oo, pumapatol ka, pero pag talagang nakakaasar na, pero hindi yung sobra.
Ako ayoko lang yung ano, pag sumigaw, yung nasa ibang marami nakakarinig. Pero yun lang, kung kami lang, sige kahit sigaw mo ako dyan kasi wala na makakarinig eh.
Oo.
Si Jen, ikaw babe. Tingin ko talagang love niya ako.
<laughs> Grabe ka naman.
Hindi, kasi may mga time na ano eh, di ba, minsan ayoko nang ano eh, parang ayoko na umuwi dyan, parang. Tapos yan, masasabi siya ng mga, kumbaga i-hold niya talaga yung relationship namin. Ah, syempre nga eh, sabi ko nga, depende sa babae.
Ah, so naramdaman mo naman na talagang,
Oo naman. At least pinaglalaban niya talagang, hindi lang niya ako love, parang love niya yung kung anong meron na kami. Love mo yung meron.
wait.
Yeah. <laughs>
<laughs> Do you consider me, our marriage as a blessing? Siyempre, oo.
Oo naman, syempre, hindi pinag-isipan.
<laughs> Parang hindi ko din na-picture out. Alam mo yon, yung kunyari maglo-look back ka, may mga pangarap ka. Parang hindi ito yung mga kasama sa pangarap ko.
Ah.
Kumbaga para siyang unexpected blessing, no? Diba?
Thank you sa pagiging wife for the 5 years. At mabuting ina kay Mandy. At pagiging pagpapasensya sa akin. Tsaka pagmamahal sa mga mahal ko sa buhay, yan. Si Kyle, parents ko. At sana ay mas tumagal pa tayo ng together forever.
Ako message ko sa'yo, babe, ano, happy anniversary.
Wow, thank you.
<sighs> Sorry sa mga shortcomings ko sa'yo. <laughs>
<laughs> Ito ba?
Oo nga. Sa mga, ano, maraming time na busy ako, crowded, gano'n.
Hindi. Naintindihan ko na.
Tsaka, sorry kasi baka hindi pa ngayon yung time para Para magkaroon ng isa pang money.
Hindi.
Charot.
Pa-pressure, grabe ka naman.
Siyempre kasi parang feeling ko, I feel so old.
Hindi, kung ano naman plan niya.
Yan. Feeling ko yun.
Ano ba? Parang gusto ko i-cut to ah. <laughs> Parang di na ako to.
Yun lang. Kasi feeling ko yun yung one of the greatest gift na mabibigay ko sa'yo. Kaya lang, hindi pa timely. Baka pag medyo nakapahinga. Joke.
Tulog na tayo? <laughs> Kung anong plan ni Lord, syempre, mas maano pa rin yung mas better pa rin yung plan ni Lord kaysa sa mga plan natin.
Thank you. Thank you for everything. Lahat ng sinabi mo nung kasal natin, fresh na fresh pa din.
Fresh ba ba?
Oo. Sabi mo talaga nun, pagpasensyahan mo ako kasi masyado akong gwapo.
Do.
Ha? Sinabi mo yun.
<laughs> Hindi ko sinabi yun, no?
Balikan mo yung video natin. Pasensya na kasi masyado akong gwapo. <laughs>
Hindi ko sinabi yun. Grabe ka.
May ganong part doon yun. Basta, oo.
Sinabi ko ba yun?
Ganun talaga pag mga gwapo. <laughs>
Do. Gagi, hindi oh.
Diba yun nga yung importante na sabi nila, we should always say thank you and I love you to the person we love. Kasi there will be times na baka hindi natin masabi.
Baka.
Diba? So, yun.
Habang nandiyan pa.
Oo. Happy, happy anniversary. Huwag mong tatanggalin yung helmet mo, ha?
Ikaw din, oh.
<laughs>